Nakilala si Amanda Page bilang sexy star sa local showbiz noong kalagitnaan ng dekada 90. Makikita din siyang lumalabas noon sa mga programa ng Kapuso Network. Subalit sa pagpasok ng bagong milenyo noong taong 2000, biglang nawala si Amanda sa showbiz. Bumalik siya sa Amerika at nagsimula ng panibagong buhay na malayong malayo sa buhay artista. Ngayon, may sarili ng pamilya si Amanda at masaya sa pribadong buhay nito. Katuwang niya ang asawang doktor sa pagmamanage ng kanilang psychiatry clinic sa Ventura, California ng bansang Estados Unidos. Ayon pa kay Amanda, wala talaga siyang plano na mag-artista noon. Nakaplano na raw ang tatahakin niyang karera dahil sa kanyang mga magulang. Pero ito rin daw ang nag-udyok kay Amanda na magrebelde. Ayon sa kanya, istrikto umano ang kanyang mga magulang kaya nagnais itong humiwalay agad sa poder ng kanyang mga magulang. Ang ama ni Amanda ay isang physician at surgeon. Kumikita ito ng malaki subalit mas nais noon ni Amanda na magkaroon ng pera na mula sa kanyang sariling pagtatrabaho. Nang makarating ng Maynila si Amanda at nang madiscover siya bilang artista, ang offers daw sa kanya sa pelikula ay panay sexy roles. Hindi raw siya naging mapili at sinunggaban ng pagkakataon. Kaya naman karamihan sa kanyang mga naging pelikula noon ay palagi nitong ibinibida ang kanyang magandang katawan. At para kay Amanda, okay lamang daw ito. Hindi din naman makatanggi si Amanda sa mga ganong role dahil unang-una, nagsisimula pa lamang siya. Kaya kahit anong role ang ibinibigay sa kanya ay tinatanggap niya ito agad. Noong panahon na iyon, ayon kay Amanda, nararamdaman niya na hindi umano para sa kanya ang pag-aartista. Subalit mas nanaig sa kanya na sayang ang mga ganong klaseng oportunidad hanggang sa tuluyan na itong pumasok sa mundo ng paghuhubad. Dahil sa trato ng mga magulang ni Amanda sa kanya, naging rebelde din siya ng kanyang sariling pamilya. Pakiramdam daw ni Amanda ay nasakal siya dahil sa mga magulang niya ang nagdedesisyon para sa kanyang buhay at hindi siya tinatanong sa gusto niya. Nag-aaral ng medisina si Amanda noong mga panahon na iyon, subalit nararamdaman niya na parang walang nangyayari sa kanyang buhay. Gusto niyang mag-iba ng landas, gusto niya ng pagbabago at ang higit sa lahat ay gusto niyang maging malaya. Para kasi kay Amanda noon, kontrolado ng kanyang mga magulang ang kanyang buhay. Maging sa pagpili ng kanyang magiging kurso sa kolehiyo, lahat ay dinidikta ng kanyang ama at ina. Hindi umano siya nabibigyan ng pagkakataon na makapamili at makapagdesisyon para sa kanyang sarili. Iniwan niya ang pag-aaral ng medisina at pumasok na nga sa showbiz. Noong una ay tutol ang kanyang mga magulang sa pag-artista niya, hanggang sa natanggap na lamang nila ito kinalaunan. Noong mas sumikat na si Amanda sa larangan ng pag-arte, hinayaan umano siya ng kanyang mga magulang at sa wakas ay nakaramdam na din ng kalayaan si Amanda. Kabilang sa mga sexy movies na pinagbidahan ni Amanda ay ang Gayuma, Sobra Sobra, Labis-Labis at Tatsulok.
Nakatawid din siya sa paggawa ng comedy films kagaya ng Never Together, Indecent Professor, Trabaho Lang, Tear, Walang Personalan at Strict ang Parents Ko. Naging leading lady rin siya ng action stars kagaya ni Phillip Salvador sa Bobby Parker's Parak at ng yumaong si Fernando Poe Jr. sa Ang Probinsyano na parehong ginawa noong 1997. Ang favorite leading man daw ni Amanda ay si FPJ, ang tinaguriang King of Philippine Movies. Paliwanag ni Amanda, "Paborito ko siya dahil pinapakain niya ako lagi. The way to my heart is through my belly." Gumanap din si Amanda bilang Josephine Bracken sa pelikulang Rizal sa Dapitan noong 1997. Dahil sa pagganap sa naturang role, na-nominate siya bilang Best Supporting Actress sa Gawad Urian. Sa telebisyon naman, nakasama si Amanda sa cast ng Kapuso gag show na Bubble Gang na nagsimula noong 1995 at ine-ere pa rin hanggang sa ngayon. Kasama niya noon sina Michael V., Ogie Alcasid, Aiko Melendez, Sunshine Cruz, Eric Fructuoso at Assunta de Rossi. Ayon kay Amanda, pinaka na-enjoy umano niyang palabas sa telebisyon ay ang Bubble Gang. Mula sa set hanggang sa kanyang mga naging katrabaho, hindi umano siya nakaramdam ng inip at pressure sa kanilang mga tapings. Sa umpisa pa lang daw ay wala sa plano ni Amanda ang tumanda sa showbiz. Noong mga panahon na iyon, alam umano ni Amanda na maaaring nasa taon lamang itong magiging aktibo sa pag-arte. Bukod sa maraming mas bata pa sa kanyang dadating sa industriya, hindi din umano ang pag-arte ang nais na gawin ni Amanda sa kanyang buong buhay.
Alam mo, dati pa alam ko na hindi ako tatagal sa showbiz. Alam ko na I was not meant to grow old in showbiz. And alam ko naman yung parang may bago, mas bata na darating, may, like everybody has their time. So, yung parang feeling ko, end na ng time ko, doon, nag-move on na ako. Like, it was always in my head na I did it, I always knew na it wouldn't last forever. And syempre, mahirap din ang showbiz if you want to start a family or if you want to meet someone or fall in love, medyo mahirap, medyo mahirap to have a relationship in the limelight.
Pahayag ni Amanda tungkol sa pagtalikod sa showbiz noong taong 2000, alam na umano niya na yun na ang tamang panahon para lisanin niya ang industriya. Hindi umano niya hinangad na tumanda sa showbiz at mas lalong ayaw umano niyang hanggang doon na lang ang kanyang magiging kapalaran. Nang manirahan si Amanda sa Amerika, may mga pagkakataong nakikilala siya ng mga kapwa niya Pilipino. Ikinagugulat daw ito ng mga kaibigan ni Amanda na walang ideya sa naging buhay niya bilang artista. Marami siyang naging kaibigan sa Amerika na hindi siya kilala bilang artista. Nagugulat na lamang umano ang mga ito sa tuwing magkukwento na si Amanda tungkol sa kanyang naging buhay sa showbiz. Noong taong 2017, nagkaroon ng maiksing bakasyon si Amanda sa Pilipinas. Nagkaroon din siya ng guest appearance sa ABS-CBN Morning Talk Show na Magandang Buhay.
Nag-perform din siya noon sa isang dance number sa Kapamilya Musical Variety Show na ASAP kasama si Maja Salvador. Binabalanse raw ngayon ni Amanda ang kanyang family life at trabaho sa healthcare industry. Sa ngayon ay ibang-iba na ang buhay ni Amanda. Isa na din siyang ina ng kanyang anak na si Mason. Isa din siyang working mom at nagtatrabaho ito ng 5 araw sa loob ng isang linggo. Abala din ang kanyang asawa bilang isang psychiatrist dahil meron din silang sariling malaking psychiatric outpatient clinic sa Ventura, California sa Amerika. Ang asawa ni Amanda ay si Dr. Lee Mendiola, isa ring Pilipino. Ikinasal sila noong January 2010. Nakafocus ang clinic ni Amanda sa mga taong dumaranas ng depresyon. Ang buhay ngayon ni Amanda para sa kanya ay very work-centered at family-centered. Mas nag-e-enjoy siya at rewarding umano. Fulfilling daw para sa kanyang makita ang improvement ng kalagayan ng kanilang mga pasyente. Sa ngayon ay masayang naninirahan si Amanda Page sa Amerika kasama ang kanyang pamilya. Wala na umano siyang planong bumalik pa sa showbiz at sa pag-arte dahil mas nag-e-enjoy siya sa kung ano ang kanyang buhay ngayon.